Niloko mo ko, kuya! Ano, masarap bang makipag-date kay Barbara? Huwag ka na magmaang-maangan! Akala mo di ko malalaman nakipag-date ka ngayong gabi kay Barbara! Sarap talaga tumambay rito sa ilalim ng puno. Ang presko ng hangin.
Uy, best friend! Andiyan ka na pala. Aga mo tumambay ah. Akala ko ako mauna dito.
Oh, best friend, halos kararating ko lang din naman. Tinapos ko lang yung gawain sa bahay para di ako pagalitan ni kuya.
Yun nga eh. Kaya din ako na-late dito. Ginawa ko pa kasi yung mga gagawin ko sa bahay para mahaba-haba din yung pagtambay natin. Oo nga pala, best friend. Nabalita mo na ba? Umuwi na raw yung kababata natin galing ibang bansa ah.
Kababata? Sino dun? Parang wala naman ako nabalitaan eh.
Ano ka ba, best friend? Yung crush na crush mo nung elementary pa tayo. Si Barbara.
Weh, totoo ba yan? Kailan pa? Tara, best friend, samahan mo ako. Puntahan natin, pero hindi tayo papakita.
Tara, samahan kita, best friend. Sayang pre, di natin nakita si Barbara. Nagpunta daw kasi ng mall eh.
Oo nga pre, ang tagal ko na siyang hindi nakikita. Sobrang crush ko talaga kasi yun eh.
O paano pre? Alas 4 na. Eh sabi ni nanay, kailangan ko daw pakainin yung mga baboy namin. Una na ako ah.
O kuya, saan ka galing? Mukhang malayo-layo nilakad mo ah.
Diyan lang, sa may plaza. Alam mo na, binata tayo eh, nakipag-date. <laughs>
Kuya, iba ang ngiti mo ngayon ah. Mukhang in love tayo ngayon ah.
Oo nga tol eh. Dumating na kasi yung matagal ko nang hinihintay. Tagal na namin nag-uusap. Buti na lang umuwi na siya dito sa bansa.
Wow! Masayang masaya ako ngayon para sa'yo, kuya. Kuya, masayang masaya rin ako ngayong araw.
O bakit naman tol?
Umuwi na kasi yung kababata ko galing ibang bansa. Tapos alam mo kuya, crush na crush ko yun. Kuya, natatanda mo ba yung kaklase ko ng elementary? Yung morena na maganda. Si Barbara.
Ah, ganun ba? Si Barbara? Masaya ako para sa'yo, tol. Congrats. Nililigawan mo na ba siya?
Di pa kuya, pero balita ko, single daw siya ngayon. Kaya balak ko na talaga ligawan siya. Kasi bata pa lang kami, wala na ako ibang nagustuhan, kundi siya lang. Eh ikaw kuya, sino naman dinedate mo ngayon? Baka kilala ko yan. Kwento mo naman.
Ah, siguro tol, sa susunod ko na lang sasabihin sa'yo. Basta, papakilala ko yun sa'yo.
O sige kuya, basta ipakilala mo sa akin yan ah. Para naman makilala ko kung sino yung magiging ate ko.
Ah, eh. O sige tol, pangako yan. Eh paano? Papahinga muna ako sa loob ah. Diyan ka muna.
O tol, mukhang bisa-bisa tayo ngayon ah. Saan ba lakad mo?
Ah, kuya, pupuntahan ko sa kanila si Barbara. Akit na kasi ako ng ligaw. O paano kuya? Dito na ako ah. Baka kasi umalis na naman si Barbara eh.
Sige tol, ingat.
Uy, kuya! Di ba po kayo yung pinsan ni Barbara? Bala ko po kasi sana pumunta sa bahay ninyo eh. Nandun po ba siya?
Ah, sino ka nga pala uli? Pasensya ka na. Hindi ko na kasi kilala ang mga tao dito. Ilang taon din kami sa ibang bansa eh.
Ako nga po pala si Amboy. Kababata po ako ni Barbara. Eh, plano ko po kasing umakyat na ligaw sa kanya eh. Okay lang po ba sa inyo? At saka nandun po ba siya?
Eh, bata, kung ako ang tatanungin mo, walang problema sa akin yan. Siya naman ang magdidesisyon yan, hindi ako. At saka, oo nga pala, wala si Barbara ron. Kakaalis lang, pupunta raw siya ng plaza.
Ah, ganun po ba? Sige po, maraming maraming salamat po. Pupuntahan ko na lang po siya sa plaza.
O sige bata, diyan ka muna at ako'y may bibilin din dito sa tindahan.
Sige po.
Ayos to, ah. Magandang laban to sa plaza.
Wala pong tricycle ah. May sakay ah.
Makapunta kaya?
Puro puno.
Bakbakan siguro to.
Ano ka meron?
Oy, pinsan ng boy, ba't ka naglalakad? Saan ang punta mo?
Eh, wala akong masakyan eh. Punta sana ako ng plaza. Puntahan ko si Barbara.
Ah, si Barbara. Di ba kababata mo yon? Yung nililigawan mo dati? Sakto, pupunta akong plaza. Sumabay ka sa akin, tara.
Yun, sakto. Tara, pinsan.
Tara, pinsan. O, pinsan, nandito na tayo sa plaza. Diyan ka na muna. Nanonood muna ang basketball.
Ah, sige, pinsan. Hanapin ko muna rito si Barbara sa plaza.
Hey, pinsan, galingan mo ah.
Niloko mo ko, kuya. Ano, masarap bang makipag-date kay Barbara?
Teka, teka tol. Ano yung sinasabi mo? Ano nakipag-date?
Huwag ka na magmaang-maangan. Akala mo di ko malalaman nakipag-date ka ngayong gabi kay Barbara.
Paano kaya to? Bahala na.
Oh, si kuya yun ah. Saan kaya pupunta yun?
Ayun lang pala siya.
O mahal, dito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap eh.
Ano ka ba, mahal? Kanina pa ako dito eh. Nakakainis ka pa nga.
Ano ka ba naman, mahal? Huwag ka na magalit. Tingnan mo, nawawala ang kagandahan mo.
Ano ka ba? Nakakainis ka. Palibasa, alam na alam mo kung paano ako susuyuin eh.
Siyempre naman, alam mo namang mahal na mahal kita. Pakis nga sa mahal ko.
Mahal, nagugutom na ako. Saan mo ba ako papakainin?
Ah, ganun ba? Nagugutom ka na. Huwag ka mag-alala, mahal. Mamaya, kakainin kita.
Ano ka ba, mahal? Palabiro ka talaga.
<laughs> Joke lang. Tara na, kumain na tayo sa plaza. O ano, mahal? Anong gusto mo kainin?
Kahit ano, mahal. Basta libre mo.
O sige, sa plaza. Ayun, mahal. Marami tayong pagpipilian dito.
Mahal, ayun no. Gusto ko ng siomay.
O nga, ano, mukhang masarap yan. Tara. O mahal, ano sa'yo?
Mahal, kahit pork na lang yung akin.
Ate, meron po bang pork?
Meron po.
Sige po, dalawang pork po.
Dalawang pork.
Apo.
Tsaka dalawang beef.
Apo.
Ito. Ito po yung sauce. Or may toyo at saka kalamansi.
Dami mong order, mahal ah.
Ikaw, mahal.
Sige, hintayin ko yung order ko pa. Ate, sa akin
At saka yung sabi rin.
Ang dami mong nakain, mahal ah. Mukhang gutom na gutom ka.
Kaya nga, mahal eh. Tignan mo, nagmukhang buntis tuloy ako. Lumaki yung tiyan ko.
<laughs> Ang laki nga. Pumuna tayo, mahal. Busog na busog ako eh. Dami ko nakain. Pahinga muna tayo. Ah.
Alam mo ba, mahal? Hindi ko akalain na magiging tayo. Kasi, nung bata pa ako, nilaki kong kalaro yung kapatid mo.
Ah, ganun ba? Hindi ko rin nga inaasahan na magiging tayo eh. Kasi, di ba, yung kasama mo palagi yung kapatid ko. Tapos, alam mo ba, crush na crush ka nun.
Ha? Crush niya ako. Hindi ko man lang napansin. Alam mo, mahal, kaibigan lang turing ko sa kanya.
Yun nga, mahal eh. Kaya parang nagigilty ako. Kasi, alam mo ba, neto lang, kinuwento sa akin ng kapatid ko na gusto ka daw niya ligawan. Kaya hindi ko alam yung isasagot ko eh. Hindi ko alam kung paano ko aaminin sa kanya na tayo na. Malamang magagalit sa akin yun. Kaya ako nahihirapan.
Mga kuya, magandang gabi po. Baka may barya po kayo dyan.
Anong kuya? Babae kaya ako?
Tama na yan, mahal. Okay lang yan. Wait lang, bata. May barya pa ako dito eh.
Oh, eto. May 10 piso pa ako.
Salamat po, kuya.
Mahal, kailangan ko na umuwi. Kasi malamang hinahanap na ako ni Daddy.
O sige, mahal, tara. Ihatid na kita. Tol, sasabihin ko naman talaga sa'yo dapat eh. Pero, naunahan ako ng takot. Di ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo eh.
Di mo alam kung paano mo sasabihin? Ang sabihin mo, gusto mo lang masolo si Barbara.
Tol, hindi naman sa gustong masolo si Barbara. Hindi ko talaga alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Tsaka, hindi ko rin alam na si Barbara din pala yung gusto mo. Tol, sana mapatawad mo ko. Naunahan talaga ako ng takot. Nung magkausap tayo nung nakaraang araw, dapat sasabihin ko na sa'yo. Pero, naisip ko na hindi ko kayang masaktan ang kapatid ko.
Di mo kayang masaktan? Di mo kayang masaktan? Eh anong ginagawa mo sa akin ngayon, kuya? Dapat noon pa lang sinabi mo na. Niloko niyo akong dalawa.
Tol, aaminin ko na sa'yo. Di ko naman talaga alam na matagal mo nang mahal yun eh, si Barbara. Ang totoo niyan, ilang taon na rin kaming nagkakausap. Ilang taon na kami nagkakatawagan. Ilang taon na rin kaming magka-chat. Kaya nahulog ang loob namin sa isa't isa. Tol, noon pa lang, nasa abroad pa lang siya, matagal nang kami. Hindi ko lang sinasabi sa'yo kasi hindi ko naman talaga alam na gusto mo siya. Tol, sana mapatawad mo ako. Hindi ko talaga alam, Tol.
Sana noon pa lang, kuya, sinabi mo na sa akin. Simula nung bata pa ako, crush na crush ko na yun eh. Wala na akong ibang gusto, si Barbara lang.
Tol, patawad. Hindi ko talaga alam. Kung alam ko lang noon pa, edi sana hindi ko na siya niligawan. Tol, ayokong sumama ang loob mo sa akin. Ayokong magalit ka sa akin, Tol. Tol, sana mapatawad mo ako.
Ah, ano pa bang magagawa ko? Eh matagal na palang kayo. Basta kuya, ingatan mo si Barbara. At kapag niloko mo yan, lagot ka sa akin.
Maraming maraming salamat, Tol. Pangako, iingatan ko si Barbara. Mahal na mahal ko yun eh. Tol, ayokong magkakaaway tayo ah. May mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Huwag tayo magalit agad sa isang sitwasyon base lamang sa nakikita ng ating mata. Matuto tayong alamin muna ang tunay na nangyari. Mahalin natin ang mga kapatid natin higit pa sa kahit sino. Dahil sa huli, pamilya lang ang dadamay sa atin sa oras ng kalungkutan. Bago matapos ang video na to mga pale, please like, share, and subscribe naman.